Hello po mga katander, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. Araw ng Biyernes ngayon, no? May share naman ako sa inyo na mga grapa, no? Saka itong niyog na isang mata. Yan. Papalangis ko to mamaya, mga Thunder. Lalangisin ko to mamaya. Kasi araw ng Biyernes ngayon. I-share ko lang po sa inyo, no? Share ko sa inyo sa mga solido kong subscriber dyan at followers sa Facebook, no? Yan, para may alam sila. Papalangis ko to para ilalagay ko to dito mga Thunder, no? Yan. Yan, malalakas po yan mga Thunder. Pero bago tayo magsimula magpaliwanag kung anong kuwan yan, no? Bertod, paalaala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan sa ating munting channel. Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan at lihim ng kanong ano, mga mutya ng kalikasan. Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari na pong i-skip yung channel, no? Atin lang pong irespeto ang ating Panginoon at ating mahal na antingero, mga antingero at ating mga taong naniniwala ng mga agimat, anting-anting hanggang ngayon, no? Kasi hindi natin maaalis sa kanila yan kasi yan ang na kuwan nila na kuwan nila naman sa ninuno nila ng mga antingero, no? Mana-mana lang yan mga Thunder. Kung antingero yung tatay mo, lolo mo, mana-mana lang po yan, no? Kung tatanggapin mo. Yan. Yun lang po mga Thunder. Paalala ko lang po. Balik tayo sa paliwanag dito mga Thunder, no? Yan, ito mamaya langisin ko to. Yan, magaling to mga Thunder. Hindi lang pang depensa to mga Thunder, girl. Meron din siyang taga-bulag, no? Taga-bulag. At saka meron din siyang pampaswerte. Swerte po yan sa negosyo nyo, sa bahay nyo. Pag meron kayong niyog na isang mata, no? So kaya walang mata, o kaya apat ang mata o lima, no? Yung mga pambihira makita lang, Matander. Yan. Pag makakita po kayo ng ganyan ay kunin nyo na, no? Pakita nyo kay Utol Thunder para malaman nyo kung anong bertud niyan. Ito, Matander, puro pangkalahatan to na ano, yung mga grapa, ayan. Lakas niyan, Matander. Ayan, oh. Daloy yung enerhiya, Matander. Kuryente na daloy. Yung lakas, oh. Tayuan yung balahibo ko eh. Ayan, oh. Ayan, Matander, oh. Ayan. Yan, puro pang kuwan yan, kabal at pang kubol, no? Pang depensa. Yan, oh. Tingnan mo, pangkalahatang depensa po to na grapa, no? Tingnan nyo, Matander. Grabe lakas, oh. Sa mga antingero lang po kayo makakita niyan. Sa mga haring bakal, ilaga, pulahan, no? Tadtad, berdihan, meron putian, no? Yan, ito. Lalagay ko to dito mamaya. Sinishare ko lang po sa inyo para may alam po kayo. Ito, pangkalahatang depensa po din po ito, no? Ayan, lakas din niya, no? Meron din siyang mga mutya, oh. Ayan. Tingnan niyo, Matander. Ayan.
Pag mapahida nyo yung mutya nyo nito, lalakas po siya, matander, no? Manatili po yung aura niya. Lalakas. Shoutout pala dyan sa mga kautol sa Haring Bakal, no? Mga kasister. Luzon, Visayas, Mindanao. Mga kautol ko dyan. Yan, ito matander. Palangis ko na ito mamaya. Kasi ito, yan, medyo kulang pa siya ng, di pa siya puno, no? Hindi pa siya puno ng langis. Kaya lalagyan natin siya ng langis. Yan, mga, ano, may mga kuwan yan, mga thunder din, dignum. Kiniskis na dignum, no? Saka yung mga sinukuan na kuwan, kahoy. Mga kiniskis. So ito yung mga mutya. Yung mga kahoy na bato. Yan, nandyan lahat. Klase-klase yan na thunder. Yan, meron yan tubig. Nalabo yung camera eh. Meron siyang tubig. Saka meron din siyang apoy. Ipo-ipo, no? Yan po, matander. Ang lakas po yan, no? Di pala tayo nakapag-anting, matander, kasi magkuhan tayo muna. Maglangis. No? Gagawa tayo muna ng langis ngayon. Kaya hindi lang muna tayo maganting ng mutya. Sa sunod na lang, matander, abangan nyo, magkuhan tayo, maganting, no? Kaya hanggang dito lang po, matander. Sana ay naliwanagan kayo dito sa grapa, saka itong bertud nito, no? Hindi lang pang depensa to, pang paswerte din po yan sa bahay, no? Kapag meron ka po niyan. Yan. Tsaka bantay rin sa bahay yan, matander, no? Hanggang dito lang po, matander. Sana ay suportahan nyo po ang aking munting channel para sama-sama para tayo hanggang sa dulo, no? Dulo ng walang hanggan. Sana ay pagpalain tayo ng buong Maykapal, dakilang Diyos na sa langit, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary, no?
Espiritu Santo. Sana ay pagpalain tayo. At saka muling paalaala pala ni Utol Thunder. Doon pa rin tayo magbabase sa taas, no, Thunder? Sa ating Panginoon pa rin tayo magdarasal. Kahit may mga gamit na tayo ng malalakas na mutya, mga agimat, ay huwag tayo makalimot na manalangin sa taas, no? Yun lang po, mga Thunder. Sana ay swertihin tayo at depensahan tayo ng ating mga dalang mutya. God bless to all, mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo po. Huwag kalimutan mag-like siyempre. And share sa mga kaibigan natin. And subscribe na rin. Maraming maraming salamat po. God bless to all.